Napakahirap tanggalin. Ay ilabay oy. Gaya ng pagbasura niya sa pagmamahal mo. Ay.
Aray, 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 aray.
Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is CRV. So pinasa lang to sa atin kasi bahaw na to. So ang manufacturing date pala nito is 2008. So ibig sabihin 16 years na ang sasakyan na to. At ang odo nito mga boss is 99,328. So para sa akin maganda pagka-maintain ang sasakyang ito. At ito na yung ikakabit natin ng mga pyesa kasi pinagpasa-pasa lang ng mga Hapon kasi ayaw nilang gawin dahil mahirap daw. So ang engine pala nito is 2.4 DOHC i-VTEC K24 engine na makikita natin sa mga Honda Civic SI. So ang papalitan natin dito mga boss is itong alternator. Since marami namang CRV sa Pilipinas, magiging guide nyo ito dahil step by step to ang pagtanggal natin at malalaman nyo rin kung bakit pinagpapasa-pasa lang ng Hapon sa atin dahil ang way kasi nila tatanggalin pa yung aircon compressor is napaka time consuming nun, at the same time lalabas ang refrigerant ng ating aircon at magdadagdag pa tayo ng freon. Kaya sinubukan kong planuhin kung may way ba na hindi na natin tatanggalin yung ating aircon compressor, kaya nagtry tayo mga boss. At dito tinaas na nga natin yung sasakyan at tinanggal natin yung cover dito dahil ang una nating tatanggalin is itong serpentine belt. Honestly, isa talaga to sa pinakamahirap palitan ng alternator. At yan yung gustong ipatanggal sana ng mga Hapon, yung AC compressor para dyan ipadaan sa baba. At sa pagtanggal ng belt dito, gamit lang tayo ng mahabang straight na box wrench 14mm. At syempre hindi mawawala tong tubo natin para ma-extend natin para magkaroon tayo ng magandang leverage sa pagpihit ng ating auto tensioner. So sa mga naka-experience ito, please comment down below kung ano ang magandang karanasan mo dito. At fast forward na tayo dito para hindi humaba yung video, gaya ng mahabang pagpapaasa niya sa'yo at sa huli hindi naman naging kayo. Ay! At binaba na natin yung unit ulit, gaya ng pagbagsak niya sa pagmamahal mo. Oh yeah! At ang naisip ko dito is tatanggalin ko tong power steering pump para magkaalaman na kung uobra ba o pagtatawanan tayo nila. At siyempre tatanggalin natin tong fluid tank at saka ang bracket nito para maging klaro at magawa natin ang magandang plano. Ay plano jud oy. At kung makikita nyo dito, nasimulan ko na palang tanggalin to. Kita nyo naman na medyo umatras na yung ulo, kaya ang isusunod natin ang ibabang bahagi nito. Ay murag ma-excited mamuntaan eh. At siyempre ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang isa sa nagpapahirap dito. Although panimula pa lang naman ito. So yun, nagpakita na yung ulo at yan ang next na tatanggalin ko. At gumamit lang tayo dito ng ratchet with 4-inch extension at ang ating mahiwagang tubo. At dahil natanggal na natin tong power steering pump, tatanggalin na naman natin tong hose niya na maliit. Siyempre sisirit yan pag tinanggal mo, kaya nag-isip tayo ng paraan dito. Ayan, so nag-extend tayo ng hose para hindi siya umapaw. Siyempre gisuksukan na to eh, para hindi maubos yung ating steering fluid. At dito nakikita ko na ang kunting pag-asa, gaya ng pag-asa ko sa kanya, eh binaliwala lang pala. Ay. At siyempre automotive safety rules, tanggalin yung negative ng battery kapag nagwo-work sa mga electricals. At tatanggalan natin yung upper bolt ng ating alternator. At siyempre dahil doktor tayo ng mga sasakyan at may bubunutin tayo, siyempre dapat may ganito tayong salamin. Murag dentista ba, ana ra na siya. At yun, nakikita nyo bang nakikita ko mga boss? Ayan, yung 12mm na bolt na yan, yan yung kukunin natin. Dahil sa sobrang sikip dito sa taas, hindi natin madadali dito. Siyempre doon tayo sa ilalim. At kung makikita nyo dito mga boss, napakasikip talaga ng area. Ayan, napakasolid.
Yung dalawang bolt na yan ang kukunin natin mga boss. Ug ang cover nagkulambitay ng kahimtang. At dito may dalawang method tayo na gagamitin. Gamit itong wobble extension na pinakamaiksi, at yan na yung pormahan niya mga boss. Yan, so matatanggal nyo yan ng kanyang paraan. At dito naman tayo sa ikalawang technique. Kung wala kang mga ganong tools, dito tayo sa basic tools. At paalala mga boss, one shot, one kill. Ang ibig kong sabihin, make sure na nasa right position yung tools na ginagamit mo dahil kapag na-loose thread yung ulo niyan, mahirapan ka na talagang magtanggal. Kaya inuna natin yung mahaba at saka itong maliit na 12 mm. So pina-fast forward lang natin para hindi humaba. At dito na tayo sa pangalawang bolt. So wag nyong dadalihin dito sa baba mga boss dahil mahihirapan talaga kayo. Dahil sumasabit talaga siya for sure. Gaya ng sabi niya na single siya, may sabit pala. Oh yeah. So ito ang gawin nyo mga boss. Kung ano yung ginawa nyo kanina sa katabing bolt, ay doon nyo pa rin i-position yung ating box wrench o back wrench ba sa Bisaya. At dahil laluwagan na natin tong bolt na to na napakahirap tanggalin, ay ilabay oy. Gaya ng pagbasura niya sa pagmamahal mo. Ay. At dahil natanggal na natin yung mga nakakapit na bolt dito sa ating alternator, at dito pa lang natin matatanggal itong feed terminal dahil sa sikip ng area na parang yung engineer is may galit sa mga mekaniko. At ito pala yung ginamit ko sa feed wire ng ating alternator. Ayan, so wiggle wiggle, liko-liko. So mga extension na to is tinatawag na wobble type. 10 degrees itong ginagamit ko, so napaka goods. At akala ko yun na lang yun, may kumakapit pa pala. Gaya ng pagkapit mo sa mga saad niya. Nako, ayan, ngayon ka lang, puputulin kita. At matapos nating tanggalin yung nakakapit na wire, sumasaya na ako. Akala ko mabubunot ko na tong alternator na to. Halos 5 minuto rin ako nag-trial and error dyan para mabunot ang alternator na to. Pero sumasabit pala siya dito sa kanyang roller ng ating auto tensioner. Uy, natanggal na, magic. Ayan, so hindi po yan magic mga boss. So hindi ko lang pinakita kasi walang taga-video. So pinihit ko lang naman tong auto tensioner para mag-adjust siya at makuha ko yung alternator. Ah nga, oy, naisahan na pong hapon. Ayan, so wala tayong magagawa. Natanggal na talaga natin. At pa-smile-smile pa ako dyan sa camera. Ngayon ko lang nalaman na nag-voice over ako na may dumi ako sa noo na parang tugpahan ng mga eroplano. Eh, hasula. <laughs> Pero sabi ng nanay ko, matalino daw kapag ganito. Pero bakit nung elementary ako, puro palakol yung grado ko? <laughs> Sana nasiyaan kayo sa kwento ng buhay ko. At after 2 hours na trabaho na ating ginagawa, ito na yung resulta sa ating gloves. Siyempre, wasak-wasak. Wey, gaya ng pagwasak niya sa puso mo. Ayan. At siyempre, na double, na triple check na natin. Ikabit na natin yung negative ng battery at mag-start na tayo. At siyempre, punasan nyo ang mga gloves niyo at humawak lang sa tamang area para hindi madumihan yung ating sasakyan. Okay, so andito na tayo sa loob at i-start na natin yung sasakyan. Ayan, so on muna natin ng konti at observe muna bago natin i-start yung ating sasakyan. Napuro naman kang sasakyan ay nautda na mangugughugot. Ayan, so umandar na. So wala namang problema ang makina nito. At wala din tayo nakikita ang check engine. So proceed na tayo sa pagtitesting. Ayan, makikita natin medyo gwapo gisag tingog. At siyempre yung hapon yung pinatesting sa atin, baka back job yung trabaho natin. So siya pala si Sigami Sang at tinatawag din namin na si Gamay dahil siya yung pinakamaliit na kasama namin. Ug nagkarakara naman na siya. <laughs> So, ganyan talaga mga Hapon, no, kapag tinitignan sila, kapag may ginagawa sila. So hindi sila mapakali. So hindi naman lahat, pero kalimitan talaga sa kanila. At dahil goods yung reading na ating charging kanina, at ngayon pinailaw na naman yung mga ilaw at saka aircon. At dito binaliktad pa yung <laughs> mga test lead ng Hapon, ayan, naging <laughs> negative. So that's it. Sana may nakuha kayo. Thanks for watching. God bless lahat. See you at the next video. <laughs>